Good morning, good morning mga kapaksiw. Ayan ha, pauwi na yung tatay ko. Punta na kami ng Cavite City. Ayan, palabas na kami sa aming bahay.
Dala kang bag, ma.
Ayan ang ak... Ha?
Ba? Ito oh.
Saan ang bag?
Vintage babae.
Mare! Magbabay ka na kay tatay.
Bye-bye, tatay!
Sabi pa naman niya, Mare, mag mangasawa pa raw siya, uy. <laughs> Ida.
Kaya di ka na siya makatindog.
Yes, kaya nga eh. Ayan ha, mga kapaksiw. Paalis na, ang ka, paalis na kami, punta kami Cavite. Sama ako. Parang uh, pawala lang ng sama ng loob mga kapaksiw. Dandahan lang tay. Ito po yung aming isang uh, motor na aming sasakyan. At ito yung pangalawa mga kapaksiw. Ayan. Ayan, alam mo mga kapaksiw, yung aming, at saka magkuha kami, kami ng Grab. Kasi social ang tatay ko, hindi sasakay ng mga, hindi, doon na tay.
Ano sakyan mo, dahil? Hindi. Ako.
Ayan ang kapatid kong bunso.
Akin yan. Ako mag-drive dyan. Huwag kang mag-alala.
Yan ang aking pangalawang hipag.
Drive ng motor na yan.
Hindi ko pong sabihin na unang hipag.
Pangalawang hipag na naman.
Pangalawang hipag natural sa true story at saka sa real life. Pangalawang hipag. E, ganyan lang ang buhay. Di ba? Eh ako nga pinakasala ng pangalawa eh. Way klaro. Saba diya! Ay, saba!
Huwag kang mamulgar.
Hindi, okay lang yan. Natural lang yan. Alam mo ang tao, pag nagsasabi ng totoo, hindi masama yon. Oh, di ba, Dodong?
Doon ka na, oh, yun oh.
Lakad na. Kuha ka na ng motor. Aw, ano?
Ano lang, sumakay, ikaw.
Taxi. Mamaya na doon ako.
Lumabas ka na.
Hindi na, mamaya na.
Paano?